Si Jamenea, Jem, Ferrer ay isang Filipina volleyball player. Siya ay isang tatlong time U A A P Best Setter awardee habang naglalaro sa Ateneo University Lady Eagles volleyball team. Miyembro siya ng Fab limang kasama sina Dzi Gervacio, Fille Cainglet–Cayetano, Gretchen Ho at A. Nacachi. Karera. Si Ferrer ay nanalo ng U A A P Best Setter Awards ng tatlong beses nang manalo siya ng award noong two thousand nine hanggang twenty ten Season seventy-two, twenty ten hanggang twenty eleven Season seventy-three at ang twenty twelve hanggang twenty thirteen Season seventy-five. Siya ang twenty eleven Shakey's V-League Season eight First Conference Finals Most Valuable Player, matapos gabayan ang kanyang koponan sa championship ng liga. Sinimulan niya ang kanyang propesyonal na karera sa Philippine Superliga, kung saan siya ang ikalimang pangkalahatang draft pick para sa P L D T Home Volution Power Attackers. Naglaro siya para sa Shakey's V-League sister team ang P L D